Guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Samahan niyo po kaming bisitahin ang aming munting pispan. Ito, subukan naming mangawil. Baka may pang-ulam kami ng tanghalian. Yan yung kasama ko si Arlo.
Pwede mo hindawi.
Yan. Uy, iba yung kuwan ah. Ano yun? Nipa. Sumabit sa nipa yung kawil namin guys. Akala ko huli na eh. Yan. Yan guys yung ano namin, ano na. Makapal yung nipa. Ang kagandahan kasi dito guys, kaya malalaki ang isda dito, yung tilapia at saka bangus, dahil malilim, mayroon silang mapasilungan. Kaya yan guys, yung tubig kasi dito, may halong dagat, may halong tubig tabang na nanggagaling sa ilog. Kaya yun ang kagandahan dito guys na ano na ito. Yan. Yan guys, subukan niya munang i-recover yung kawil namin na sumabit doon sa may nipa. Yan. Ang lalaki dito, oh. Meron dito malalaki. Ayan oh. Ang dami. Bye bye guys. Magandang araw. Have a nice day.